Ayan, isang mapagpalang umaga ulit mga kamarites. Samahan niyo ulit akong magluto ng sinibak na sitaw. Mag-aadobo tayo ng sitaw. Meron tayo ditong fork, bawang, then sibuyas. Ayan yung bawang natin guys, hindi ko siya binabalatan kasi may napanood ako sa TikTok na nakakadagdag daw ng aroma yung balat niya. So, tama rin naman kasi masarap pag kinakain ko. Ayan. Nahugasan na natin yan siya. Meron tayo ditong oil, soy sauce, vinegar, then ang ating pepper. Diba? It's so maarty. Ayan, sunog na ang ating kawali. Dahil sa kada daldal natin, lagyan na natin ng 1 litrong mantika ang ating adobong biniyak na sitaw. Ayan. Isang kilong ano lang, mga 1 litrong mantika lang guys. Ayan ang ating mantika. At ilalagay na natin ang ating bawang. Wait lang. May kukunin lang ako sa ating ref. Diyan lang kayo. Huwag kayong aalis. Babalik agad ang batibo. Ayan, kukunin lang natin ang ating tira-tirang chili oil para may konting sipa ang ating niluluto. So, ayan, mainit na ang ating wakali. Di ko inakalang sisikat ka, tinawanan pa kita. Ayan, ilagay na natin ang ating wangba. At isabay na natin ang ating sibuyas. Naaamoy ko na ang amoy. Then, ilalagay na natin ang ating chili oil na ayaw magpakuha. Kasi sobrang lambot ng ating sandok, guys. Ayan, ang ating chili oil. Konti na lang ang ating chili oil, guys. Ayan, imekos-mekos lang natin yan. Mekos-mekos. Adobong sinibak na sitaw. Ilalagay na natin ang ating fork.
Wala siyang taba-taba guys kasi hindi ako kumakain yan. Yung ganyang itsura nga, pinipili ko pa eh. Pag may nalasahan akong ano, kahit ganyang-ganyang taba lang guys, hindi ko na kinakain. Pagkayari niyan, lalagyan lang natin ng pepper. Di ba ka nakaririnig dito yun sa ano ko ha?
Meron nga ako eh. Meron talaga.
At ayan guys, tatakpan lang natin ang ating pork chop. Hayain lang natin siyang masimmer bago natin ilagay ang ating sinibak na sauti. Sauti, sitaw. Ayan, at tayo maghuhugas muna ng pinagkainan here. Habang nag-aantay ng <coughs> hugasan muna natin ang pinagkainan ng aking ano, matipunong asawa. Ay, siomai. Siomai rice. Madali lang naman natin palalambutin ang ating pork chop guys kasi sobrang maninipis lang yung hiwa nun. Hindi naman siya aabot ng 48 years. Kaya hindi kayo mag-aantay ng masyugal. Actually, ang adobo nagsasawa na ang aking asawa. Pero sa ngayon, matagal naman siya bago kumain ulit ng adobo. Mga ano yata, 2 weeks.
2 weeks na siyang hindi nakakain ng adobo. Pero kung nakakain na yan ng adobong manok or adobong baboy last time, malamang ipapagisa niya lang sa akin to. Gisa na may patis. Eh hindi naman, kaya pumayag siyang i-adobo natin ang ating sinibak na sitaw. Pagkayari natin magluto guys, tayo ay magtitiklop ng ating mga nilaban kahapon. Dahil napakaganda ng araw kahapon, tayo ay nakatuyo. At ayan na siya guys. Ilalagay na natin ang ating mapwersang sinibak na sitaw. Ayan, tatakpan lang natin siya dyan para masimmer siya. Hindi muna natin siya hahaluin. Later na natin siya hahaluin. Paglalagyan na natin siya ng soy sauce at vinegar. So, stay lang kayo there. Tignan nyo lang ang apoy. Ako ay medyo nahehelo. Ano pa kaya yun?
Kaya pala eh. Kaya pala ang labo sa TV. Ito, 16. Ano yung BBC?
Diyan lang kayo mga kamarites. Mag-antay lang tayo ng konti at lalagyan na natin siya ng toyo and then sugar.
Tagal ng mga order ko ah. Nakalabas naman na sila.
Oo po.
Present.
Present.
Ayan. Isa lang. Ay, wala na. Dito.
Naka ano ka pa ba? Naka-record ka na? Ano yun, live? Ha?
Wala natin. At ayan, nasimmer na natin ang ating sitaw. Lalagyan na natin siya ng toyo, guys. Babawasan ko muna ng konti ang aking toyo para ilagay sa ating sinibak na sitaw. Konti lang, guys. Yan, okay na yan siya. Hindi, dadagdagan natin ng a little bit more. Wow, a little bit more. Ayan, malapit na yan siya. Hindi rin ako nag-aadobo ng lutong-luto yung sinibak na sitaw, guys. Hayaan lang natin siyang kumulo dyan. After ng kumulo niyan, lalagyan na natin ng suka. Ayan, bye for now mga kamarites. Thank you for watching.